Yes, welcome back mga kabalbas. Dito na tayo sa ano, kung saan natin sila bubudulin. Road bike pa more! <laughs>
Triathlon pala. West Philippine Sea.
Ang bilis nakatayo ah! Good afternoon mga kabalbas. So, nakapag-ride na naman kami. Medyo marami kami ngayon dahil nagkaayaan. Yan sila oh. <laughs> Yee! So anim kami ngayon. Di ba? Ang dami. Punta kaming ano Tulaok, San Simon. Tapos papuntang basta doon pabaluko kami ng rota namin.
Puta ko yung umaahon ng patras eh. Subukan ko kaya.
Ang saya-saya. Masaya talaga pag marami. <laughs> Ah. Halo-halo kami mamaya.
Baloko tayo.
<laughs> Dede.
Triathlon pala to. Wow, mali.
Triathlon. Guys! Guys, sa mga gusto pumunta dito sa Tulaok, yung sa may ano, sarado pa po, no? <laughs> Ano, lala.
Yan, may extra challenge. Ganyan-ganyan ka pa.
Tara guys, balik tayo. <laughs>
Wow, mali.
Babalik kami.
Na-wow, mali tayo.
Doon tayo duman sa kabila.
Dito no pag ganun.
Okay guys, balik na kami. <laughs> Sarado.
Habulin na.
<laughs> Sarado. <laughs> Sira pa rin pala yung tulay. Akala ko okay na. <laughs>
Boat trip tayo.
Dito tayo.
Saan dyan?
Oh.
Saan tayo pupunta?
Doon sa kabila. <laughs> Buhat bike.
Saan ang ano nito?
Doon sa kabila. Ayun.
Tawid lang.
<laughs>
Sa West. Yeah! West Philippine Sea!
Sabi ko sa'yo, sa atin yun eh. <laughs> Sabi ko sa inyo, pwede na eh. <laughs>
Sana pala tulay na lang nilagay nila. Lot, yan muna, Lot!
Sa Apalit po.
Ma.
Pauso mo ko, Lord.
Island hopping pa tayo.
Sa?
Tayo lang pala yung tayo para makabiyahe.
<laughs> So guys, nagbayad kami ng 10 piso dahil 5 sa tao, 5 din sa bisikleta. So 10 lahat. So,
Tuloy, di ba? Okay.
ayan, solve na yung problem. <laughs> Guys, mambubudol tayo ngayon. Kala nila semento lahat ang dadaanan. Pero hindi nila alam. <laughs> Lubak-lubak. Nagpalit na ako ng bisikleta eh. Nagpalit kami ni Shane. Ito na, makapal. Kapal ay gulong ko. Ito na yung unang-unang lubakarns oh. Lubak. Taga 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 taga. <laughs> Di ba? Lubakarns yan.
Dadalhin ko sa araw-araw. Dahil mo pauso, Lord.
<laughs>
Dinala mo pa kami dito sa trail.
Malapit na kami kung saan ko sila bubudulin. May mga naka-road bike dito, dalawa eh. Tsaka yung isa, mini velo, pero medyo makapal din naman ang gulong niya. So hindi gaanong mabubudol to. Medyo lang. <laughs> Pero yung dalawang naka-road bike, <laughs> alam na this. <laughs> Sarap po. So yun dyan. So welcome back guys. Welcome back mga kabalbas. Dito na tayo sa ano, kung saan natin sila bubudulin. <laughs> Hari na.
Paayos eh.
Ah, hindi gaano. Wala na yung lubak, gravel na. Ayun na. Grabing gravel na to. Hindi na siya yung lubak-lubak talaga. So pwede na pala talaga siya daanan dito. Ayan.
Grabing gravel na.
Grabing gravel. Oh, Shane.
Dito tayo nadulas yan eh.
<laughs>
Nabudol yung tatlo.
Grabing gravel. <laughs> Oo, di ba? See? Boom! Kondo ng shot! Boom! Kabog! Oh. Uy! Uy!
<laughs> Road bike pa more. <laughs> Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Yan na. Yes.
Huwag na kung hindi lalambot.
<laughs>
Lumambot, lumambot.
Alin?
Yung tao.
<laughs> Sa dulo na kami ng Balukok, sa school. Dito na kami maghalo-halo dahil marami na tayong nabudol. Uy, sarado. Sa kabila tayo. Payaman.
Sino?
Sisig.
Yung sisi.
Sigsig. Sigisig.
Sisig.
Sige-sige, sige-sige. Sige-sige.
Sige, sige.
Sige-sige. Sige-sige. Yun na. Excited na kami sa Anli Sabaw.
Ano naman? Oh, wala pala rito. Sinong nagsasabi?
Ang sarap ng sabaw.
Oh, kalamansi. Kamalansi. Kalamansi.
Hindi ako nagkakalamansi. Kain muna kami guys. Bye-bye. For today's video,
May kukunin ako sa bahay. <laughs> Hindi na Skechers ang gagamitin ni Mikmi.
may abangan tayo.
<laughs>
May abangan tayo sa Semplang.
May bagong sisemplang. Si Kulot, naalala ko. Kanan!
Nasama pa nga sa vlog eh.
Ayaw kasi makinig. Kanan! <laughs>
Kanan eh. Si Kuya Mako isang ride. Si Kuya Mako isang ride, tatlo agad eh.
Nakalimutan paghinto niya. Nakalimutan niya nakaklip pala siya.
Tagaytay kami. Sumimplang na naman ito, nakalimutan.
Parang si Apollo eh. Sa iba pa nakatingin eh. Layo ng tingin niya ganun.
Ang bilis nakatayo ah.
Siyempre, para hindi mo makuha.
Natumba! Ang bilis nakatayo. Pinag-uusapan lang namin yung matumba na naka-cleat shoes. Natumba nga.
Pinag-uusapan pa rin.
For today's video, ngayon ko natatapusin dahil tapos na kaming kumain, dahil kami papauwi na. Kumain lang kami doon ng ano, sigsilog. <laughs> Sigsilog. So yun lang. See you on our next trip. See you on our next vlog. See you on our next bike adventures. May more budol to come. <laughs> Bye!
Stroll, stroll. Kasi mga busog na.